Wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true?
Burong isda.
Ah, bahala ka, bahala ka, bahala ka, Mil ay, hindi si Melanie, si, si ano pala, si Josephine.
Lechon manok.
Bahala ka, Josephine, walang
Ah,
Bakit
take out.
patatim na ulo.
ano sabi ni Josephine?
Wala. May isa na naman, hindi ma,
Red egg.
One of my favorite
take outan.
Pansit.
chili crabs.
Talong.
Guys.
Ito talaga ang nagdala. Oh, makunat.
Favorite ko na nga yan. Namiss ko.
Ganyan.
Jane, yung nakita ko tinapat mo.
Sana yung gloves natin? Na?
Ala, Lenny!
Oh, sige. Mm.
Bakit mo kinuha yan?
Bakit?
Ang dila.
I like it.
Huy.
Uy, akin yung mga, ano, ibigay ko kay Muka at saka kay Fred.
Yung dila. Tanggalin mo na yan.
Naalala ko yung mga nagmumukbang.
Ano ito?
Dila.
Tsaka maghingi ako ng
Sabi ni Dila, tuloy.
Hmm? Pengi nga ng sauce.
Lumunok ako ng ano, laway.
sauce. Itong sauce.
Oh, yung ano niya, oh.
Oo, yung sauce.
Utak.
Yung utak. Tanggalin natin.
Marunong ka?
Ang sarap ng patatim, guys. Promise. I like it.
Masarap. Hindi ko alam lasa. Hindi ko tinik. Ito yung mata.
Tapakin kita pa
Mm.
Kain, kain.
Mm.
Ano to?
Dito.
Uy! Ano to nilagay mo?
Hindi, hindi yan dila.
Mm.
Ang laman.
Ala, parang patatim naman.
Laman. Dito.
Patatim nga.
Mm.
Laman. Hindi yan dila.
Ano ba, ano ba sa tingin nyo? Hindi ba yan patatim?
Mm.
Lagay, si Arlene naglagay.
Eh, ayoko. Ito lang gusto ko. Pili.
Nang?
Bakit kaya nadating ko ako?
Yung dala ng itlog.
Ito yung dila.
Parang lalagnatin ako.
Wala ka ng gamot? Kaya nga sabi ko ngayon lang naging tao.
Dila, guys, dila.
Parang lalagnatin ako.
Mm.
Alien siya noon.
Nagkasipon
Sarap nga ng patatim.
Bigyan pa ng gamot.
ka sa lamig ba?
Ewan ko. Para at allergy yun to. Nag-allergy kasi malikabok kagabi.
Wala kang gamot eh.
Pero dumating ka, hindi naman ikaw ganyan.
Oh, hindi ah.
Malamig.
Hmm, sarado mo na yan.
Hindi ah.
Ah, hindi.
Mm, sarap ng dila.
Kunin at magsandok ako ng kanin.
Kaya nga, nagpakahirap ako ng buhay ko.
Ano ka?
Sandok ng kanin.
Uy, may sariling mundo dun si Jen, oh.
Pero puro exotic yung pinakain niyo sa akin.
Tama na ha?
Masarap. Kuha ka kanin. Ngayon lang to. Next week wala na.
Wala na, hindi na ako nagkakanin.
Parang lalagnatin talaga ako.
Ngayon lang, magkanin ka. Ako nga ngayon, nagkanin ako.
Hindi ka nagkanin?
Hindi.
Alhamdulillah, bialamin.
Bakit?
Excuse me.
Papapak na ako eh.
Naubos ko na yung
Kumain ka ngayon lang yan. Yung kanin. Yung si inano mo ba si Jane? Yung mukbang. Mukbang kayo.
Sana, sana nag-games, mag-games tayo dito, no? Yung alam mo yung ganyan mo, tapos ganyan dalawa.
Ano yun?
May natiri pa yung utak.
Yung may parang may bell.
Yung ngipin.